Sa mapagpalang araw po, mga kalingap, ayan po. Ayan, shoutout po kay Ate Edna Vlogs. Ayan, ate, andito tayo sa farm, andito kami sa farm at galing po kami San Pascual, dumaan po kami para titingnan lang po natin yung tinanim natin kamuting kahoy, kanggus. Tsaka hihingi po tayo ng panlaga, baka sakaling may laman. So yan po, kaya lang medyo ano po sila, nagsukal. Ito po. Sukal sila pero hahanapin mo po yung kamuti. Pero ito meron pa naman siya. Kamuting kahoy. Ito, oh, mayroon pang laman ito eh. Baka sakali makakuha tayo ng panlaga at kung ginaano, oh, niladaga. Ayan, ang laman po. Ayan, oh, malalaki naman, daddy, ang laman. Ayan, oh, malaki naman po ang laman niya, oh, mga kalingap, di ba? Ayan, oh, malalaki naman siya ang laman. Ayan. Hingi tayo. Ayan, Ate Edna, shout out. Ayan, galing po kami San Pascual. Eh, dito na rin po kami dumaan. Sabi ko kay Falcon, dadaan tayo, tingi tayo ng ano, kanggus. Baka sakaling may makuha pa tayong panlaga. Yan. Kahit pa paano. Meron. Ay, may laman. Panglaga lang po talaga. Ito, may laman ito. Kalingap, ano, nabunot tayo ng apat na puno ng kamuting kahoy na tinanim natin dito sa farm nila Ate Edna. Kaya lang tinan nyo, nasukalan na siya. Pero may mga laman siya, mga kalingap. So ayan, magpapaalam tayo dyan kila ate para harvest na natin yan. Sayang naman, marami na po siyang laman. So yan po, mga kalingap, papakita ko sa inyo yung harvest natin, ano. Sayang naman kung ano, kung Ano siya, tawag doon yung mabubulok ba? Mabubulok siya sa tubig dahil tag-ulan po ngayon. So magpapaalam tayo dyan kay ate, harvest natin yan. So para mabenta. No, sayang din yan. Mabibenta po yan. Kasi dami, mahal po ngayon ang kanggus. So ito po yung ating nakuha o mga kalingap. Ayan o. Silang puno. Kasi yun lang po nasa harapan ng kinuha ko dahil yun lang po ang nasa bungad. Ito po yung ating nakuha. Ang dami. Ang lalaki oh. Yan o, mga kalingap oh. Diba? Pwede ito pang suman, gadga rin. Diba na kaya?
Yung asawa ko, hilig niya maganyan yan.
So suman, gadga rin.
Suman. Pinapalaman na ng nyug.
Oh yun, ng ano, bukayo.
Pinapalangis yung iluluto yung asukal tapos luluto ng kaunti niyan.
Yun mga kalingap.
Lalagay sa gitna.
O kaya suman, ganyan kakanin, ano?
Mabilis na gumawa ginagawa ng asawa ko. Yun ang hinahanap.
Benta pang merienda, ano? Di ba dati, no?
Yun ang hinahanap.
Nung kailangan natin, kung alam natin dito marami palang kanggus.
Kailangan lang talaga dito.
Nagkailangan namin ng kanggus noon ay wala kami magawang suman.
Doon sa dulo, dami ng tanim ng asawa ko. Naabunuhan ko.
Nagkanggus ka?
Ang kanggos mo yun, abong.
Yung ganyan.
Eh, hindi kasi ito nakatikim.
Inaabunuhan ko yun.
Hindi na kami naka, ano, nag-uwi kami ng Antipolo noon. Ang laki ng mga kalingap, ang habo.
Baka may mga naputol ka pa doon.
Oo nga, ay kasi hindi ko na naano yung ilalim. So mga kalingap, thank you, thank you po. Thank you po kay Kuya Ba, kay Ate Edna. Ayan. At kay Kuya Bal po, ayan, oh, nakatanim tayo dito ng kanggus. Ayan, God bless po. Ayan, sinubukan natin ilaga yung ano, yung kamuting kahoy na nahukay natin doon sa farm. So ayan po, oh, maligat. Maligat po siya. Ang sarap. Ayan, kapag may itinanim, may aanihin. Ayan, malalaki pang almusal po natin ay kamuting kahoy. Sarap. So, nilaga ko po yung hinukay natin. Ayan, oh, sarap po, maligat siya. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless po.